Yan, nakauwi na po sila galing sa island hopping.
Nakata. Happy Hearts Day. <laughs>
Chard! Ay, muro-muro, Chard! Ay, kauban na.
<laughs>
Apay, abot. Kuwang pa sa hero, yung biras, kaubyan.
Oh.
Oh. Yung sa pa ka maabot, hinay kayo tumlakaw. Tabian kay.
Sige.
Ito nga may lakaw, tanong sa usa, mo agsar ka biyay, at sa
Hindi na, Paul.
Nay, naghan lagi.
Asa ba?
Line up.
Di apil na sa vlog siya po.
<laughs> Gata kuya.
<laughs> Ay, ay, ayan po mga divers, naghanap ng Valentino, si Apple. <laughs> Meron wala?
Marami.
Oh, marami na pala. Huwag na lang. Cancel lang, cancel lang lahat ng mga viewers.
Cancel, cancel ang
I-cancel lang. Cancel, Paul, o
Cancel, cancel kay puno ng schedule.
okay, fully book.
Puno ng palibak na.
Fully book na pala si Apple mga divers, kaya wag na lang. Cancel lang yung schedule natin.
Cancel, cancel.
Ngayong, ah, uh, charge. <laughs> Oy, hatod na lang ka. Wala, adto na ta. Fully book na ron mga kuan, Paul. Fully book na ron ang kanang plaza.
Sama. Nasa.
Hmm. Adto mo ad, adto mo na paingon mag-date. No. Yan. Ngayon Valentine's Day, naghahanap si Apple ng Valentino. Ah, wala pala.
Wala.
Ayan, cancel raw. Dong, nay nag nay, nay nangita kuan dong oh. Valentino dong. Mm.
Yan pong uh, San Pedro five, no? Yan. Parating na po dito. Diyan po ako sasakay mga divers para makauwi naman ako sa ano, uh, isla. Kasi ito po ang dalawang San Pedro na to, itong San Pedro eight at saka San Pedro one. Ay, Santa Rosa po sila, no? Ayan. Kaya hindi lang ako sasakay parang para Santa Rosa kasi uh, malaki na pong pamasahe papunta ng barangay namin. Kaya hintayin ko na lang po yung San Pedro five mga divers. Doon lang po ako sasakay. Kasi yan naman palagi ang masasakyan ko. Kaya hintayin ko na lang sila na makarating sila dito. Ayan. Ayun, umatras na po yung San Pedro eight mga ka-divers. Hmm. Aakyat muna tayo dito sa ano, San Pedro one mga ka-divers. Ay, muntik na malaglag. <laughs> Yan, ito po si Cap uh, Ruit. Da. Yan po. Asa mo, Kap? Santa Rosa Baring.
Tarusa mi.
Ayan, Santa Rosa. Doon.
Ang mga ngayon mas kaya na. Tarusa gini.
Ayan, doon lang tayo sa kabilang bangka mga divers, San Pedro five. Yun naman pandigma sa alon. <laughs> Oh, malaki din tong San Pedro one mga divers.
Yara kami Tapos sa Marso.
Oh. Malapad. Ayan, dito na po yung San Pedro five, no? Dadaong na po mga divers. Ayan, kumakaway na yung mga uh, followers ko. Ayan. Yan, nandito na po sila. Talon! Talon! Good! O ano? Nakakain na kayo? Wala pa? Oh, wala pa raw. Yan, wala pang pananghalian raw sila. Yan po, San Pedro five. Lagyan na po nila ng hagdanan mga ka-drivers yan, oh. Tapos lalagyan ng bambo para may mahawakan po yung guest. Yan po mga drivers, no? Ah, binigyan ng ano, tape. Yan. Ah, okay na kayo na, dos mil.
Bati na kayo, Nay? Yan, binigyan po sila ng tape ng two thousand. Oh, ah, oh, sabi, sabi, klakig, tagaan mo buwak. <laughs> Paul, dawat ka, Paul. <laughs> Cancel ako na, kay pulibok na lagi. Hmm. Ayan, ganyan lang po mga divers. Meron na po kuno siya foreigner, Bob. Oh, may matanda pang kasama. Oy bro, babaha na bro, babaha. Umbo ba, umbo? Ina ba, umbo? Ayan, ah, ga, grabe. ninety years old. Yan po, matanda na po yan mga divers, ninety years old.
Ay, bumidyo.